Hi guys! So ayan, dito kami sa Mall of Asia. Ikot-ikot lang. Ayan, si Ayeng kasama ko. <laughs> Kanya-kanyang vlog na to. <laughs> Ayan doon oh, doon yung Mall of Asia.
Ang mga vlogger, kanya-kanyang vlog.
Kanya-kanya. Kanya-kanyang vlog na to. Ayan. Dito sa may Baywalk, dito sa may Pacific Ocean, hindi siya nagbubukas ngayon. Siguro mga hapon ba to yung mga restaurant, yung mga kainan. Hapon lang talaga to. So, sa amin lang tong araw na to. Wala kaming kaano. O, ayan yung, mga, yung vloggers natin. Pati pamangkin ko, nag-vlog na rin siya. <laughs> Yung anak ko, soon to be vlogger. So, ayan. Ikot-ikot lang tayo, guys. Ikot-ikot lang. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Diba? May pakanta-kanta pang nalalaman. Sa loob ng mall mamaya, guys, videohan ko. Sa labas pa lang kasi kami, naglalakad kami. So, inikot lang talaga namin. Naghanap kami ng uh, eat all you can na pagkain dito sa labas. Kung wala naman, doon kami sa loob maghanap. Yep.
Mommy, why the cat's not moving?
Yeah, because the cat is scared of you. Go na. What is, say hi to them. Say hi to my vlog. Oh, hi daw. Ayan yung tupakin ko na anak, pero mapagmahal. Are you tupakin? So, dyan, dyan maraming tao. Ayan, kanya-kanyang vlog. Ayan, seafood. Seafood area. Alam niyo ba guys, siguro mga twelve years na akong di nakapunta dito. Noong ano guys, high school pa ako, tambayan ko tong M O A. Lagi kami dito ng mga kaibigan ko noon, namamasyal sa Mall of Asia. Tapos kapag may kadate ako, dito rin. <laughs> Charot. <laughs> Pag may kadate ako, dito rin yung punta namin. O, dito sa may dagat yung date-date. O, di ba? O, ayun. Yung pamangkin ko, nagiging vlogger na rin siya. Doon guys, so doon banda area na yan. Diyan yung date-date ko noon. Date-date talaga. Ayan. Lakad lang kami. Lakad-lakad. Ikot-ikot lang. Kyle, can you talk something? Mag-tour ka, oh. Look at mommy and magsalita ka.
Dali. Practice ka na mag-vlog. Say mo, hi everyone. Where are we going?
Going to ikot-ikot.
Going to somewhere. Somewhere down the road. Yep. It's a fish. It's a fish there. Tut, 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 tut. Ang go na. Sa mahilig sa sushi. Ayan. Sushi, sushi. Pang Japanese food. Ayan. Ayun yung isang vlogger. Hi, vlogger! <laughs> Vlogger! <laughs> So, ganito lang guys. Ano lang kami, may pinuntahan kami. Go anak ko sa I T Q video. Hi, anak! Anak ni Mami. Is very good boy. Good boy ikaw? Good boy ikaw? Going somewhere siya. So, mag-end na tayo ng video guys. Mamaya mag-video ulit ako sa may ano, sa loob ng Mall of Asia. Bye-bye! Ayan, nandito kami sa labas ng Mall of Asia. Ayan. So, tatawid kami dito, ayan. Kasi sa kabila, puro bus lang. Mayroon silang ano, yung ba, ano, yung sakayan nila paikot. Parang train train na gamay. So, let's go, Yana! We go to the other side. Lakad kami punta doon. Akyat kami ng ano, hagdanan. Ayan. Ang ganda guys, oh. Sa tagal ng panahon, ngayon lang ulit ako nakabalik dito. Ganito na siya. Parang nanibago ako kasi ten years. ten years na akong ano, hindi nakapunta dito. Ngayon lang ulit nakabalik, o, di ba? Nanibago talaga ako, oh, di ba? Ayan. Ayan. Akyat tayo ng hagdan. Paakyat tayo doon. Tatawid tayo papunta dyan. Ayan. Diyan kami akyat. O, ayan. Ayan. Uwi na kami ng ano, ng Pampanga. Kasi magagabi na. Ayan. Holidays twenty twenty-three. Ayun. Ganda, oh. Paakyat kami. Chiden. Ayan. Diyan kami galing sa baba kanina. Ayan. Tapos dito kami. Daming tao.
Papunta kami dyan, oh, ayan. Ayan, para makasakay kami ng taxi or Grab. This is your happy place. Ayan.
Happy holiday!
Ayan. Daming tao. Hinahanap ko yung hagdanan para bumaba. Bababa kami. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Basta bababa kami. Ayan.
Ginto.
Nasa S M store na kami. Hindi ko alam kung saan ang labas nito, guys. Basta dito lang kami pumunta. <laughs> Ang hirap nang wala kang alam sa lugar. Ito palang labasan. So, hindi na kami maliligaw. Here we are.
Ito pala eh. Dito tayo pumunta, tapos biglang may ano.
Opo. Ayun. Ayan, doon kami sakay mamaya. Ayan. Diyan. Diba? Diyan kami. Tapos, ayan. Kumukuti-kutitap. Bumobusi-busilak. Ayan, ganyan ang indak ng mga bumbilya.
Minsan, saan tayo
So, ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.